So good morning mga paps. So yan, for today's video natin ay yan, ah, magrorota na naman ako ngayon. So ito, palabas na ako ng aming baryo. At yan, hindi ko naman na-video yung aming daan. <laughs> Basta palabas na ako dito. At ayan na mga paps yung highway. So bilis ng panahon talaga mga paps. Ah, katapusan na naman ng February ngayon. So Marso na bukas. <laughs> Ah, pinagsasahod, pinagsasahod na naman ng mga trabahante. Ayan. So sino mga nakakaranas ng ganitong mga paps? Yung bagong sweldo ka, tapos wala na agad yung sweldo mo. <laughs> So comment nga kayo mga paps. Ako kasi mga paps, ah, sweldo ko ngayon yan sa aking trabaho. Pero pagkakuha ko na ng aking sweldo, ay wala na. <laughs> Parang hangin lang na dumampi sa aking mga palad yung sweldo ko. Siyempre alam na natin, uh, bayad utang yan. <laughs> Di mawawala yun sa buhay ng tao, yung may utang. <laughs> So ayan na nga mga paps, uh, umagang umaga, sobrang lamig ngayon. Bakit kaya? Today is Huwebes, yan, uh, February twenty-nine, twenty twenty-four, yan. Ah, March na sa March na bukas. Napakabilis, yay! Ngayon lang ulit nakapag-vlog, yeah. So yung mga yung video ko mga paps nung charity namin ng linggo eh, nag-video ako kaya lang hindi nano ng memory card ko, hindi na save. So kaya wala akong na-edit sa mga kaganapan ng charity. Kaya ayun, nagpo-post na lang ako. So balita ko nga pala, meron palang H P G daw dito sa may junction San Mariano. Ah, nagano kasi, nagsabi kasi sa G C namin yung aming president na meron nga daw ano rito sa junction H P G. Kaya yan, nagsapatos na ako mga paps yan. <laughs> Hindi ko na sinuot muna yung Crocs ko. Oh, so mahirap na na mahuli tayo. Oh, mahal pa naman ng ano, ang multa.
Imbis na uh, pagkakain na lang natin, eh ibabayad mo pa sa penalty mo. So kaya yung mga riders, so yung mga ano naman natin yan, ah, driver yan, dapat lagi nyo dala yung kanyang anyong O R C R at saka yung lisensya nyo. Dahil hindi rin natin alam. Kaya uh, sige, dito na ako sa may Surcoke. So titignan natin kung meron nga talagang H P G. So update na lang ako mga paps pag nandun na ako sa may Junction San Mariano. So dito na tayo sa Junction San Mariano mga paps. So ayan na nga, ang meron nga talagang huli. Dahil nga may mga nakapagilid dito. So ayan, ito yung mga paps talaga may huli. So ayan sila mga paps, H P G. So ayan sila mga paps, so shout out, shout out sa mga H P G natin dyan. Ayan.
So, ang dami talaga. Hi! Oh, kahit kompleto mga paps, kinakabahan pa rin ako pag ganito. <laughs> Oh, dami, dami nakapila. Dito lang yan sa may junction San Mariano. Yan. Oh, dami nakapila. Saan sila? Ah. Ah, ang dami nila hanggang dito sa may tulay. Napakaangas, yeah. Hmm? Ano pa dito? Sa lagpas ng tulay. Meron pa. Oh, meron pa nga talaga. Oh, sila. Haba ng mga nag-o-audition ah. <laughs> Katuwaan lang. <laughs> Ay. Sayang ang mga araw ng mga yon. Mga papasok sa trabaho, mga uuwi. Yan, sayang ang mga araw nila.